Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, August twenty-one, twenty twenty-five. At meron naman po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede nyo pong usalin ang uh, isang orasyon na ito bago po kayo uh, tumaya mga kajansky, or kayo po ay maglaro ng kahit anong sugal na inyo pong sasalihan. Usahin, usalin nyo lamang po ito sa pamamagitan ng inyong mga isipan ng tatlong beses, okay? Na makikita nyo po dito sa screen. At kung meron po kayong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan o pinapangalagaan, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, labanan mo ang iyong emosyon. Sa negosyo, hindi dapat pinapairal ang damdamin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty, twenty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Taurus, mag-ingat ka. Naglipa na ngayon ang mga mapagsamantala na ang hinahanap ay ang mga mahinang kalooban. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-one, twenty-six, thirty-one at forty-four. Para sa mga taong Gemini, hanapin mo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo at layuan mo naman ang magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Sa ganitong paraan, mas lalakas ang iyong kalusugan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-four, twenty-five, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Cancer, manghiram ka ng susi ng tagumpay mula sa nakikita mong maasenso. Hindi masama ang manghiram upang gumanda ang buhay mo. Ang masama ay ang manatili sa kahirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-three at thirty-seven. Para sa mataong Leo, maganda ang pagiging maawain. Subalit pag-isipan mo munang mabuti ang gagawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, eighteen, twenty-two, twenty-six at thirty-five. Para sa mga taong Virgo, magsipagdaratingan na ang mga swerte mo sa buhay dahil nakita rin ng langit ang iyong kabaitan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, seventeen, twenty-nine, thirty-one at forty-three. Para sa mga taong Libra, huwag mong ipagdamot ang iyong pagmamahal sa taong tunay na nagmamahal sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-two at thirty-eight.
Para sa mga taong Scorpio, ibinabalita ngayon na ang mga bituin sa langit ay may ugnay sa magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, twenty, twenty-four, thirty-five at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, isip ang pagganahin mo at huwag ang damdamin. Madalas kapag ang damdamin ay nakikialam sa hanap buhay, nagresulta ito sa pag-atras ng kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty-eight, thirty-four, thirty-six at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, pera o ligaya, walang pagdududa na ang huli ang iyong pipiliin at magtataka naman ang ilan sa gagawin mong pagpapasya. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, seventeen, twenty-two, twenty-six, thirty at thirty-eight. Para sa mga taong Aquarius, kapag sumasakit ang ulo mo dahil sa problema, mamasyal ka. Kapag naguguluhan ka at hindi ka makapagpasya, lumayo ka. Ito ang gawin mong gabay ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-three, thirty, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Pisces, lalapit sa iyo ang swerte mo. Kaya't sino man ang biglang lumapit sa iyo, siya na at wala nang iba ang swerte mo. Muli, lalapit sa iyo ang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, ten, fourteen, sixteen, twenty-four at thirty-one.